Nakita ko. So ito mga idol, dalawang purpose, vacuum, at saka blower.
Hmm.
Oo. Ay, kabayo ka.
Ayun, oh.
<laughs> Malakas pala ito. Oo. So ito naman, ayan, pag halimbawa, tamad yung ano, yung nasa bahay. Nasa bahay, yung bakuran ninyo, maraming damo, ito yung i, ano mo lang, eh, pakita mo.
Oo. Oh, yan. Itutok mo lang, itutok mo lang.
Ah, yan, yan, yan. Oh, di ba?
Oh, yun, oh.
Ito yung maganda. Oo. At saka, ha?
Magkano naman?
eight hundred fifty lang ito.
Magkano?
Tapos, vacuum. Kung siyempre, mahi-, ma-, tamad kayo magpunas-punas, ipapahigop lang nito ang alikabok.
Hmm. Hmm.
Alikabok. Oo. So, oh, eight hundred fifty lang.
Ano nga, no?
Siyempre, may bawas pa ito. Pag kayo bumili.
Oh, may bawas pa yan.
Di ba no, ate, no? Oh, yan, oh. Maganda ito sa mga tamad.
Yun. <laughs>
Maganda din ito sa...
Oh, yan. eight fifty lang, no?
Diba? Purpose yan.
Oh.
Di ba? Sabog ang buhok.
Yun, no? eight hundred fifty, mga idol.
Thank you sa inyo, vlogger.
So, guys, oh. Portable na welding machine, no? Yan. Ilan to? three hundred. three hundred amperes, mga idol. one thousand seven hundred lang dito. Yan, sa mga may need ng mga portable welding machine, mga idol, oh. Pwedeng ilagay ito sa backpack ninyo, no? Yan, one thousand six hundred. Etong malaki-laki, dalawang libo, mga idol, oh. four hundred fifty amperes, guys, na welding machine, no? Yan, dalawang libo. Sa mga may need nito, guys, oh. Sa mga nagpa-fabricate dyan. So, dito kayo pumunta, guys, sa Carmen Planas kay Boss Jun. Hanapin nyo lang yung pwesto niya dito sa Burautan, no? So, four hundred fifty amperes, guys, is dalawang libo. O, viewers natin. Ha? Saka subscriber natin, no? Yan, punta kayo dito sa Carmen Planas kay Boss Jun. Dalawang libo, mga idol. May welding machine ka ng ganito. Kaganda, oh.
Ito naman, Boss Jun, magkano? Oh, one six dito mga idol, oh. Yan, no? Barena. Mga rechargeable to mga idol. one thousand six hundred lang dito mga idol. one thousand six hundred. Sa mga viewers natin, punta na kayo dito sa Carmen Planas, no? Kay Boss Jun. Oh no! Boss Jun, ano tawag nga nito? Circular saw mga idol. Yon, mag magkano dito? Magkano? one thousand six hundred circular saw. Oh mga idol, sa mga may need nito, oh. DeWalt ang tatak nito mga idol. Napakaganda. So dito na kayo, one thousand six hundred guys, oh. Pwedeng bitbitin, no, na ano, napaka ano, sakto lang ang bigat nito mga idol. Sakto lang siya. one thousand six hundred lang guys dito kay Boss Jun. Circular saw mga idol. Bago to, bago po to. Shout out. Shout out kay ma'am, yan. Dito sa pwesto ni Boss Jun to mga idol, ah. Yun. Ma'am, grass cutter. So, magkano kaya dito? Grass cutter guys, tanong natin kung magkano ang presyo ng grass cutter, no. Guys, grass cutter ah, one thousand five hundred guys dito. Yan sa mga may need nito, no, yung mga madadamong lugar, no, sa inyo, sa bahay nyo, no. Gamitin nyo to guys, napakaganda, oh. Hindi na kayo mahirapan guys dito na gamitin kasi rechargeable na siya mga idol. Oh, rechargeable siya, no. Napakamura lang dito, no. Eto idol, oh. Tanungin natin si Boss Jun. Ma'am, di mo rin alam presyohan nito? Boss Jun dito. Ha? Oh, vacuum pala to na pangkama sa cassette mga idol, no. So,
Pangkama, pang salaset.
eight hundred.
Dito ba yung salaset madumi
Oh guys, eight hundred, no. Pangkama, babacuumin mo kung marumi na, no, pwede to.
Dumarating yung may-ari.
Oh, eight hundred lang mga idol, oh. Ganda, oh. Oh, sa mga may hindi dito, dahil pag marumi yung mga kama nyo sa cassette, eto nang bilhin nyo, eight hundred lang.
Ayan na pang grass cutter.
Vacuum mga idol, pang set, no? So ito mga idol, heat gun, no? Yan. Heat gun, tanong natin. Boss Jun dito, sa heat gun, six fifty. So mga idol, six fifty dito sa heat gun, no?
six hundred fifty sa dyan. So, hindi lang mga power tools guys ang meron dito. Meron din mga hand tools, no? one hundred lang dito. O, sampa kayo. one hundred lang yung ganito dito. O, sa mga naghahanap niyan, no? Sa mga padlock mga idol, saka yung ano ng ano nyo. Dito ma'am, magkano? Ha? one fifty mga idol, kompleto na to. O, bilihan nyo na lang to ng padlock, no? one fifty lang dito mga idol, oh. O, one fifty. Dami guys dito. Yan, oh. High grade chain rings, no? Magkano dito? two twenty. Oh guys, dito sa mga may need nito, two hundred twenty lang. Chain rings mga idol. Flyman ang tatak. two twenty lang. So mga viewers natin, no? Baka need nyo yung mga ganito, no? Punta kayo dito sa Carmen Planas guys. Sa bandang kalagitnaan na to, no? Hanapin nyo si Boss Jun. Boss Jun, yung ba yung pang welding? Yan, original to guys mga idol, oh. Magkano dyan? one seven. one. Mahaba. So one thousand seven hundred lang guys sa mga ano ng welding yan, no? Pang welding, no? Yan, baka need nyo yung mga yun, guys, idol, no? Yan dito, ang dami, oh. Yan, mga rails din, no? Dami, oh. Plies, cutter, long nose, no? Mga level bar pa, oh. Um, thank you, Boss Jun. Salamat po dyan. Salamat. Ay, <laughs> wala si Boss Tuwalya, mga idol. fifty pesos lang. Saka dun sa bag, oh. Pag mamamalengke kayo, no? twenty-five. Yan, twenty-five. Yan, tent, mga idol. two fifty. Yan, two fifty, mga idol, oh. Tent. So, yan mga viewers natin, no? Sa mga, mga girls dyan, no? Na mahilig sa mga bag, no? Na ganitong klaseng bag, oh. one hundred lang dito mga idol, oh, sa mga bag na to. Ang gaganda, oh. Dami. Oh, one hundred lang mga idol dito sa mga bag na to. Oh guys, dito, oh, washing machine, one two. one thousand two hundred.
May dryer yan, may kasamang dryer.
Oh, may kasamang dryer na mga idol, oh. one two lang. Yan mga idol. Washing machine to, oh.
Wash and dry, one thousand two hundred mga idol.
Magkano to?
one two daw po. Di, siyempre, shoutout kay Kuya, no? Nandito sa Carmen Planas. Yun. Ito ba yung Saragosa, no? Yan, Saragosa Street, mga idol. Tulad ng mga washing machine na to is one thousand two hundred lang mga idol. Sa mga bag, one hundred lang bawat isa, no? Sa tent is two hundred, kuya. two hundred. Ano to, pang baby lang? O pang mara, pala, uh, two hundred fifty
Takatao.
O, ito naman, ito yung saksak.
mga guys. May ilaw.
O, lagyan ng ilaw.
O, lagyan ng ilaw para maliwanag. Hindi, gusto nila madilim eh.
Abo, hindi mo, tanggalin yung ilaw.
O, tanggalin ang ilaw. Ito itira. So, magkano naman dito, kuya?
Kwenta lang.
fifty mga idol. O, yan ha.
O, to, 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 sandaan, o.
O, sanda na lang.
O.
Rents, no? Rent set.
Ito, kung gusto mo itong sukatin, kung gaano kalalim yan.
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 O, metro. Magkano dyan?
O, tandaan.
Isandaan, no?
O.
O, one hundred lang doon sa metro, guys, oh. Ito, dito tayo. Isang set na to. Is magkano, kuya?
Tandaan.
Sandaan lang. O, sandaan lang mga idol, oh. O, yan. Nandito na lahat ng mga sizes ng mga kailangan nyo sa range na to, no? Range set, no? one hundred pesos lang. Sampa kayo. Ito namang doorknob mo, kuya. Kuya, dito.
one fifty.
one fifty sa doorknob.
Pinagbago lang sa baso.
Yan, one fifty lang dito. Uh, viewers natin, punta kayo dito sa Carmen Planas, no? Siyempre, hahanapin nyo si kuya. Uh, baka may shoutout ka pa, kuya. Uh, shoutout kay kuya, ha? Punta kayo dito sa Carmen Planas sa Saragosa Street. Thank you, kuya. Salamat sa iyo. Magkano po kilo niyan?
one thirty.
one thirty mga idol, tilapia, oh.
four hundred.
Oh, yan, oh. Tilapia. Dito, ma'am, magkano naman din?
one fifty.
Oh, yan guys, mga power bank. Mga power bank mga idol, oh. Samsung. Te, magkano benta mo nito?
Ayun sila.
Ha?
Agay!
Samsung. Ah, fifty. Ah, ito. Na, na ano, yun. Oh, yan mga guys, mga power bank, no? fifty fifty lang. Sang pa kayo, oh. Power bank na kayong ganito guys, oh. fifty pesos lang. No? Samsung. Yan, power bank, fifty pesos ang isa. So, this one guys, is power bank din.
Oh, saan pa kayo? Oh, sa mga may need na mga power bank, dito kayo pumunta ng Carmen Planas guys. Saan kayo makakakita ng fifty pesos lang ang bawat isa? Oh, shout out dyan sa idol natin. No, nagbabalat ng sibuyas para hindi na kayo mahirapan magbalat sa bahay nyo. Oh.
Diretso na, diretso na, iwain na lang.
Oh, tumpukan ng laban dito. Magkano nga uli yun? twenty mga idol, isang tumpok. Oh, sampa kayo. Nabalatan na yan para hindi kayo mahirapan, no. Oh, hiwain nyo na lang. Idol, shout out dyan ha. Oh, ingat, ingat lagi. Ma'am, thank you dyan, thank you. Hello. Oh, shout out kay Bornok T V mga idol.
Oo.
five hundred. Siyempre, ibibigay ko na lang sa inyo ito ng may bawas pa.
Ay, negosyable pa pala sa five hundred yan, Ma'am Ganggang. Yun, oh.
Siyempre, alam mo kung bibili kayo, ibibigay ko lang sa inyo ng three fifty. Sagot ko ng discount.
Yun, oh. Ito naman, magkano?
Di ba? Ito na, ito na.
Ah, yan pala yung lagayan. Oo, oh, yan pala yung lagayan.
So magkano, magkano dyan, Ma'am Ganggang?
five hundred. Kung sinong bibili nito, bibigyan ko ng discount.
five hundred.
three fifty na lang. Sagot ko na ang discount.
Pag ako bibili,
Magkano pag ikaw nag ano, magkano na lang?
three hundred fifty na lang.
three hundred fifty.
three hundred na.
Sagot mo na yung ano.
O, ako na magbabayad sa discount.
Oh. <laughs> Ah, yan, ano pa? Meron pa, meron pa. Pare-parehas lang yan. Oh, sagot na ni Ma'am Ganggang yung ano dyan, ha.
Ito, three hundred daw po itong orange.
Sagot ko na ang discount.
Mm.
three hundred daw po itong orange.
three hundred din. Mga remote, no?
Uh, three hundred. May remote.
Oh, mga remote na yan, mga idol, oh.
Hoy, ibang, ibang klase ito. Boss Joseph, ito magkano? fifty vintage ito. Gitara.
Receiver.
Oo.
five hundred. Oh, yun yung catalog, mga idol, oh. five hundred sa receiver na yan, oh. Ito yan.
Uh,
Oh, yan guys, yung catalog niya, no.
ano nilalagay doon sa ano to?
Receiver. Sa ano, mic. Sa ano?
Ayan o.
Ah, uh, pwede sa T V to, no.
Gitara instrument. Wireless signal receiving system.
Oh, yan ah. five hundred.
five hundred.
sampung piso.
Piso.
Yung may crack, sampung piso.
May truck.
Yung good crack is twelve pesos, no.
Yung good, dose. Oh, fifty.
Anim singkwenta.
Anim, fifty.
Anim singkwenta sa mga itlog, no.
Hindi tayo pwedeng bumili niyan, mabasag eh kung saan saan tayo ano eh.
Oo, tama. Ma mabundo lang sa ubos lahat.
Oo, mabundol ah.
Taga saan po ba kayo?
Valenzuela. Ah, may gusto ng mga
Ah, pagdating nyo doon, pang scramble na.
oh, scramble na lang.
Oo.
Sama pa yung balat.
Yan, salamat po ate ha.
Thank you.
Salamat. Cute naman ito. Magkano naman sa ganito mo, Kuya Pong?
Limang piso lang yan ganyan.
Iyon o, limang piso.
Ano ba yan?
Ano to?
Pang decoration?
Anting-anting, Kuya Pong.
Anting-anting? Ano ba yan? Pangpayaman?
Revilla yan, binigay sa akin.
Oh, yun oh.
<laughs> Anting-anting.
<laughs> Yun.
Kita mo?
Binigay pala kay Kuya Pong. Anting-anting ni Bong Revilla, ano?
Maganda yun. Mahabang buhay ni Ramon Senior.
Senior, no? Ano naman to? Live cam.
Magandang cam yan. Ah, lumabas na naman si...
Sino? Hoy, ito.
Oy, City Bike.
Nagka, nagkawala daw to. Eh, nagka...
Magkano dito? Magkano?
Sabi ko, sabi ko, sabi ko, nagkahiwalay kayo yung
At yun na nga si
Ba, basta tropa daw.
City Bike. Sabi ko, nakakita ng chicks yun.
sesenta lang daw dito.
Aha.
Aha.
Wala niyo ko yung nakita.
Oh.
Ayan.
<laughs>
Creative. Video chat mate.
Ito tayo sa kaibigan nating ano,
No? Live cam.
Oh, ayan.
Wapings.
sixty pesos lang mga idol.
fifty lang?
sixty.
Ah, sixty.
Oh.
Ay, oo. Mura na.
Oh, sixty pesos.
Oh, sixty pesos oh.
Yun.
sixty pesos mga camera, computer camera.
Camera, no?
Kodak, oh.
Ito natin.
Ayun, compact flash.
Eto.
Oo, uh,
Kodak Compact Flash. So magkano, Kuya Pong?
May, nakita mo ba yung nakita ko? Ano yun?
one hundred mga idol oh.
Yun yung Xbox.
Ayan. Asan?
Ah, X-Bus pala.
Oh, kunan nyo, kunan nyo.
X-Bus.
one hundred lang, one hundred lang ha.
Ayan na yung mali.
one hundred. Ah!
<laughs> Ay, hawakan mo.
Kuha ka natin para maganda yung kuha. So magkano?
Ano yan, radyo?
A M S one one hundred fifty pesos.
Tama na tayo na ha. Handumanan yan.
Oh, yun.
Handumanan sa Osaka Awit.
one fifty no.
Ah, oo. Tapos may
Oh, mga idol, one fifty lang dito.
Oh.
Ipad oh.
Yun, one twenty.
Oh, yan mga idol ah.
Bagong-bago pa yan, oh.
Ito.
clip fan.
Magkano dito? Oh, one hundred lang no. Ayan, one hundred pesos lang oh.
one hundred lang.
So one hundred lang. Ito naman yung mga pambras ng ano oh. Oh, sampung piso lang dito mga viewers ah. Sa mga nangangailangan ng mga ano natin oh, pang linis-linis ng mga ano no, sampung piso lang dito mga idol.
one hundred lang to, Kuya Pong. Balat mo nga, Kuya Pong.
Panglinis ng mga dede ng mga may baby diyan. sampung piso lang.
Ayan, one hundred lang, oh.